Entertainment.
Uh, magpapalit tayo ng curve ngayon. Uh, papalitan natin yung stock. Isa itong T M X one five five guys. Ito yung ipapalit natin na curve na P C thirty-three. Okay. Ito yung ilalagay natin sa T M X na to guys. Kasi yung T M X na to, naka sixty-five millimeter na to yung kanyang piston, yung kanyang liner. Tapos uh, naka-port na rin yan guys. Okay, para mas maganda yung hatak. Kinalas ko muna yung kanyang side cover. Tapos ito, ayan, kailangan close yan guys. Okay. Tanggalin natin yung nut, yung dalawa, magkabila yan. Ah, ito naman yung kanyang manifold guys. Guys. Big curve ng T M X. Ito guys, yung kanyang fuel air mixture, yung dito. Kailangan kumpleto yan, spring, washer, o-ring. Ayan, may washer yan. Tapos yung o-ring. Kailangan yan guys para maganda yung tono ng ating fuel air, air mixture. Para maganda yung tono ng ating fuel air mixture. Close. Kalahati. One full round. One and a half. Two rounds. Ayan, subukan muna natin sa two rounds yan guys. Ito guys, oh, tingnan mo yung laki niya guys. Ayan. No? Big curve talaga to. Ayan. Big curve ng T M X. P C thirty-three. Pwede rin yung P C thirty guys. Malakas din yun. Okay. Ito guys, naka-port na kasi yan guys. Ayan. Para mas maganda yung hatak niya. Okay. Naman yung stock na curve natin guys. Yan, inaano ko yan guys. Inaalis ko yung mga jettings niya para hindi alisin mo yung gasolinang nandito para hindi siya magkaroon ng corrosion yung mga jettings natin, hindi magbara-bara yung mga butas dito guys. Okay? Kaya kapag i-stock ko yung isang karburador, tinatanggalan ko yung mga jettings at yung kanyang gasolina guys. Tapos ayun, i-segregate ko na yan para hindi siya magkaroon ng corrosion sa loob, yung dumi. Ayan guys, oh, ang laki ng kanyang piston, yung kanyang plunger. Ito.
P C thirty-three. Stop. Okay guys, yan, nailagay na natin. Yan siya guys. Okay. Yan guys, kaya linagay ko to, nag P C thirty-three tayo. Pwede rin yung P C thirty guys. Okay, mas okay din yun. Ah, kasi naka-fork na to, naka sixty-five millimeter na to guys. Pero stock cam lang to guys. Ah, yan, para medyo may bounce siya guys. Ah, para may tulin at lakas. Okay. Hanggang dito na lamang.